na mga POGO operation at talagang nagsitigil na po at ang ginagawa po nila is nagre-rent na lang po sila ng isang, yung sa mga report po kasi sa amin, sa resort po sila nagpupunta, nagre-rent po sila for 6 months at minsan yung isang floor po ng isang condominium, i-re-rent po nila yung isang floor at doon po gagawa sila ng mga POGO operation or even po dito sa mga gated subdivision, doon nagpapasukan din po sila. So marami na po kami natatanggap na mga reports na ganon from our local government na executives and even our local police. May mga reports na rin po tayo natatanggap.
So mismong ang nakikipag-ugnayan na po sa inyo at nagre-report yung mga LGU para matugis po itong mga hinala nila ng mga small scale POGOs.
Tama po. Yun po yung naging arrangement namin with the meeting with our president po. Kasama po si SILG Jonvic Remulla. Yun po ang naging usapan po na ito pong mga small scale POGO operation ang magli-lead po ng mga operation laban po dito sa mga to ay yung local government units na po, kasama po yung, of course, yung Philippine National Police, yung National Bureau of Investigation, at yung ibang cybercrime unit doon po sa probinsya o doon sa region.
Eh, doon po sa mga lugar, sabi nyo nga po may mga nagre-report na sa inyo, saan ho nyo nakikita na nagsilipatan po sila sa ang mga probinsya or bayan?
Meron po, ma'am, sa north, ano, hindi ko na lang po babanggitin yung specific na area.
Opo.
But meron po tayo sa north, meron din po tayo sa Calabarzon and sa Mimaropa, may isa pong report sa amin dyan. Even dito po sa Visayas region, meron po tayo mga report na natatanggap na po. So yun po, eh, part po ng meeting namin ngayon kung ano po ang gagawin namin din sa mga nagpupumilit na mag-guerrilla operation, gumawa ng mga small scale POGO operation.
Kung sinabi niyo pong may mga nagre-report na po sa inyong LGUs, meaning may mga paunang detalye lang po sila or hinala. Kayo muna po ang mag-iimbestiga bago talaga nila po i-raid or i-check po kung talagang may nangyayari pong ganitong operasyon? Ganun po ba yung sistema, Usec?
At tama po yun, ma'am. Ano? Ang ginagawa po kasi namin sa ngayon, ma'am, talagang meron po kaming ginawang yung parang audio-visual presentation wherein pine-present po namin kung ano yung mga red flags, ano yung mga indicators pointing doon sa lugar o doon sa bahay o kung saan na pinagdududahan nila na doon ay may POGO operation. So, may mga Kagaya po nung halimbawa po yung presence ng mga foreign nationals, yung mga nagdagdag po halimbawa sila ng internet connections o kaya marami po sila nakikitang tao doon despite na gabi na po, madaling araw, bukas pa po yung mga ilaw, nag-ooperate. Kasi po yung mga POGO operations, 24 hours po ang operation niyan, ano? Depende po kasi sa bansa na kanilang ini-scam. Kung ang bansa po, eh, halimbawa, umaga po doon, pwede pong gabi dito, kaya madaling araw o gabi po sila nag-ooperate. So, binigay po namin yung mga red flags na yon, yung mga indicators na yon, sa mga local government units. Kaya po, sa ngayon po, talaga may mga nagre-report na po sa amin.